Sa isang liblib na baryo ng San Roque, kilala ang gabi sa katahimikan nito, maliban tuwing kabilugan ng buwan. Sinasabing sa mga gabing iyon, may nilalang na dumadapo sa mga bubong at naghahanap ng biktima, ang manananggal. Si Lila, isang dalagang bagong lipat sa baryo, ang unang nakaramdam ng kakaiba. Sa unang gabi niya, may narinig siyang kaluskos sa bubong. Akala niya'y pusa, ngunit nang silipin niya sa bintana ang langit, isang anino ang dumaan, parang kalahati lamang ng katawan at may malalaking pakpak. Kinabukasan, nagtanong si Lila sa mga kapitbahay. "May kakaiba po ba kayong napapansin kapag kabilugan ng buwan?" Tanong niya kay Aling Rosa, ang matandang manghihilot. Nagkibit-balikat si Aling Rosa, ngunit bakas ang takot sa mga mata. "Iwasan mong lumabas paggabi. At bago matulog, maglagay ka ng bawang at asin sa bintana. Hindi mo alam kung ano ang naghahanap ng laman." Pinagkibit-balikat ito ni Lila, ngunit nang sumunod na gabi, bumalik ang kakaibang ingay. Mas malakas, parang may pakpak na pumapalo sa hangin. Nang sumilip siya, muntik na siyang mapasigaw, isang babae, kalahati ng katawan mula baywang pataas, may mahahabang kuko at dilang umaabot, ang tiyan nakabukas na parang gutom na gutom. Agad siyang kumaripa papunta sa pintuan ngunit naalala ang bilin ni Aling Rosa. Dinampot niya ang asin at ibinuhos sa bintana. Sumirit ang malakas na huni ng halimaw at bigla itong lumipad palayo, nag-iiwan ng matining na sigaw. Kinabukasan, kasama ang ilang kapitbahay, sinundan nila ang mga bakas patungo sa matandang kubo sa dulo ng baryo. Doon nila natagpuan ang ibabang kalahati ng katawan ng isang babae, nakatayo, parang naghihintay. Kilala nila ang mukha, si Aling Rosa mismo. Nang maninggas ang araw, nagbago ang anyo ng natitirang katawan at tila natutuyo. Sa payo ng isang albularyo, binuhusan nila ito ng asin at suka. Sumabog ang hangin ng amoy na masangsang at nawala ang katawan. Pagbalik ng gabi, wala nang halimaw na dumapo. Ngunit si Lila, tuwing kabilugan ng buwan, ay nananatiling gising, nakikinig sa katahimikan, handa sakaling bumalik ang halimaw na minsang dumapo sa kanyang bubungan.